Happy twenty-nine years wedding anniversary sa inyo, Brother Chris and Sister Lina. Ayon kay Brother Chris, ang buhay mag-asawa ay talagang puno ng iba't ibang pagsubok. Subalit, ang mga ito ay nagiging paraan upang tumatag ang pagsasama ng mag-asawa. Narito ang ilang mga punto na sumusuporta sa ideya ni Brother Chris. Una, pagsubok bilang pagkakataon para sa paglago. Ang mga pagsubok ay nagbibigay ng pagkakataon sa mag-asawa na matuto ng higit pa tungkol sa isa't isa at tungkol sa kanilang sarili. Matututo sila kung paano mag-communicate ng mas mahusay, kung paano malutas ang mga problema ng magkasama, at kung paano magpatawad at magbigay ng suporta sa isa't isa. Pangalawa, pagpapalakas ng ugnayan. Ang pagdaan sa mga pagsubok ng magkasama ay nagpapalakas ng kanilang ugnayan at nagpapatibay sa kanilang pagmamahalan. Natututo silang mas tumatag at mas mapagkakatiwalaan ang isa't isa. Pangatlo, pagkakaroon ng pag-asa. Sa kabila ng mga pagsubok, ang mag-asawa ay may pagkakataon na magtiwala sa Diyos at mahanap ang pag-asa sa kanyang pangako na hindi sila iiwan. Narito ang mga talata sa Biblia na sumusuporta. Una, sa San Mateo chapter nineteen verse six. Kaya nga ang lalaki ay iiwan ang kanyang ama at ina at makikipag-isa sa kanyang asawa at sila'y magiging isa. Ang talatang ito ay nagpapahiwatig na ang pag-aasawa ay isang pangmatagalang pangako at ang mag-asawa ay dapat na sumusuporta at tumatag sa isa't isa. Pangalawa, Unang Korinto chapter thirteen verse four to seven. Ang pag-ibig ay matiisin, magiliw. Ang pag-ibig ay hindi naiinggit. Ang pag-ibig ay hindi nagmamayabang, hindi nagmamataas. Hindi nagagawa ng pag-ibig ang hindi nararapat. Hindi naghahanap ng sarili nitong kapakanan. Hindi naiinis. Hindi nag-iisip ng masama. Hindi nagagalak sa kamalian, kundi nagagalak sa katotohanan. Tinatakpan ang lahat ng bagay. Naniniwala sa lahat ng bagay. Umaasa sa lahat ng bagay. Nagtitiis sa lahat ng bagay. Ang talatang ito ay naglalarawan ng pag-ibig na dapat magkaroon ng mag-asawa, isang pag-ibig na tumatanggap ng pagsubok at nagtitiis sa kabila ng mga paghihirap. Sa huli, Ang mga pagsubok sa buhay mag-asawa ay maaring maging mahirap. Ngunit tandaan na ang mga ito ay pagkakataon upang lumago, magpalakas, at magtiwala sa Diyos. Sa pamamagitan ng pag-ibig, pagtitiis at pagkakaisa, maaaring mas matatag ang pagsasama ng mga mag-asawa. Thanks God. Happy twenty-nine years wedding anniversary. Pagpalain tayo ng Diyos. Amen.